Hi mga ka-viewers, so balik na po ta sa atong journey diri sa Mindanao. So pag-abot namo diri, diri gyud mi sa balay nilang mama nagpuyo. So March twenty twenty-three, nakapasar gyud mi sa Balik Probinsya Program. So salamat kaayo sa Malungon D S W D, at the same time sa Region twelve D S W D. So salamat kaayo sa inyong support sa amoa. So diring dapita ang among panginabuhian ra gyud is kuprasan ra gyud nilang mama. So dili jud paigo ang kuprasan nga mo provide sa tanan nga mga panginahanglanon diri sa balay kay ang pagkupras man gud within three months ni siya. Unya karon ang kupras is barato lang gyud siya. Unya gamay ra sad pod mi og ma-harvest kay gamay ra gyud ang bunga sa lubi. So January twenty twenty-four, naka-transfer na gyud mi sa bag-o nga balay. July thirteen, twenty twenty-four, nag-open na gyud ta sa atong gamay nga tindahan. Kailangan man gyud ta mangita og lain nga mga pamaagi para lang gyud ta mabuhi diri sa probinsya. So diri pod kay ang atong May twenty twenty-four, grabe man jud ka init no, since March to May init man gyud kaayo. So wala gyud mi kay kapagtanom atong mga panahon na. So diri pagka June na is ni start na pud ta og pananom kay ting-ulan naman sad. So diring dapita nakita na ninyo nga nakatanom-tanom na gyud kog mga alugbati diri, mga kamote diri. May na lang ni nga kung magkalisod ang ato ang panginabuhian diri sa probinsya, at least natay makutkot kung wala natay makaon, o di ba? Kung wa pud tay sud-an, so makakuha pud ta og mga gulay-gulay diri lang pud sa ato ang farm. So diri nakita na ninyo nga natay Imelda diri nga gipangtanom. So bag-o ra man gud ni siya na traktor, so mo nang karon lang pud kita makapatan makapangtanom. So diring dapita sad is naa pod tay gamay nga maisan. So nanubo na gyud nato mga mais dirang dapita no, nya bagnot pa jud ni siya kaayo. So mo nang akong gi kanang gunagunahan na siya dirang dapita. So diri sa probinsya dili gyud lalim ang amo ang kinabuhi diri, samot na kay starting pa gyud mi, grabe gyud ang among adjustment. So sa tindahan namo ni decide ko nga mag-loading station pud ta. So diring dapita nakita ninyo nga natay labong nga gulayon dire. So ang una gyud nako nga gitanom is ang tangkong since nag-start pa ta sa balay. So nilabong na gyud kay siya. Ug diri pod pag-abot og July twenty twenty-four, so naka-decide mi nga ang area is limpyuhan namo ug tamnan namo og daghang gulay. So bana mo'y tigmawer, si mama mo'y tigguna, at the same time ako ang tigtanom. So gamit gyud kay mo mga pang lihok diring dapita no. So nakita pod ang output. So mo pod ni ang amoang mga gulayon nga perte jud katambok o perte gyud kadaghan. So diring dapita pod ni, ni decide pod si mama nga magkuan daw siya, magbuhi daw siya og manok. So Nakita na ninyo nga naa na siya himungaan, naa pod siya kanang sunoy. So diri pod naa poy naglumlom diri nga himungaan. So mao ni ang among kinabuhi diri. So nagpatuka gid ta diri sa ato ang mga mananap nga gibilin ni mama. Kay si mama mulakaw man gud siya adtong Cebu, balik na pud siya diri sa Mindanao. So balik-balik ra na siya. So ingon ani ang among life. So kami ra mga habilin diri sa probinsya. Kaya ang amo ang manok nga kaning sunoy is kusog jud ni kay siya maglupad-lupad no, nya pagkahon magsige kabuhi. So namalit gyud ni ako ang Banana Labs diri og pisi para lang gyud nga ihigot jud sa iyaha nga di na gyud ni siya mulakaw kay matagbaw gyud mi og dakop ani kung magsige na ni siya kabuhi. So mao ni nga amo gyud ni siyang ginaprotektahan, amo ni siyang ginapasulod gyud diri sa tangkal. So karon kay ma-compare gyud nato ang ato ang kinabuhi sa probinsya ug sa syudad kay gikan ba gyud tag syudad no. So ang ang kinabuhi nato sa syudad is ah, kanang palitunon tanan, unya nindot sa didto kay makakwarta ra ka dayon, unya pagkahuman kay maka-apply ra sad ka, unya dali ra pod ang mga negosyo didto, wala pa gyud mga utang. Samantalang diri sa probinsya kailangan pa kag three months para lang makakupras, at the same time maghimo pa kag tindahay tudo-tudo day kay para makakwarta. Unya pagkahuman ang nakanindot lang diri is wala tay bayranan nga boarding house, unya ang atong pagkaon diri is malibre na kung kugihan ka nga maningkamot. So mao pa gyud ni ang amo ang kinabuhi diri sa probinsya sulod sa usa ka tuig. So mukumbati pa gyud mi og tudo-tudo ani para mabuhi ta diri. So daghan kayong salamat. Bye.